Ito nga ang paliwanag ng mga referee dito nga kay LeBron James at sa team ng Lakers bakit 2-point field goal lamang ang 3-pointer sana ni LBJ. But mga idol, marami nga na namang disappointed na Lakers fans at naiinis sa naging resulta nga ng laban nila against sa Minnesota Timberwolves. Para nga daw flashback na naman ito sa pangdadaya na ginawa sa Lakers nung kinilaban nila ang team ng Boston Celtics many months ago. Para ba daw naalala nila ang trauma kanilang naramdaman mga idol, ang kanilang inis na naramdaman ay para nga daw bumalik. Ganon din si LBJ mga idol, napapost pa nga sa Instagram at pati na nga rin sa kanyang post-game interview ay pinaniniwalaan niya na 3-pointer mga idol, napakalinaw nga daw nun. Pati nga daw ang artistang si Stevie Wonder na bulag ay makikita daw na 3-pointer yung kanyang na-shoot at hindi 2-point field goal. And actually, marami-rami nga ring mga NBA fans ang nag-agree dito kay LeBron James, pati na rin sa mga Lakers fans. Sabi dito, agreed. And this replay shows it, it was obviously a 3. At ganito naman daw ang itsura ng mga referee nang pinapanood nila ang obvious 3-pointer daw ni LBJ. It's clearly a 3-pointer. This is a 3-pointer. The referees nga daw were awful all game, especially yung babae nga daw. At itong tawag daw ito kay LeBron James sa 2-point field goal ay cherry on top. Sabi pa nga ng iba mga idol, that's a 3 in every single game you've ever watched and you know it. And marami pa ngang komentong ganyan mga idol na sumasang-ayon nga na 3-pointer nga daw yung tinira ni LeBron James. And of course mga idol, meron din naman ang nagsasabi na hindi nga daw. Tama nga daw ang tawag ng referee na yon ay 2-point field goal lamang for LBJ. And actually mga idol, pinaliwanagan na nga itong si LeBron James at ang team ng Lakers ni Tony Brothers sa laban pa lamang kung bakit nga 2-point field goal yung 3-pointer sana ni LBJ na nagtie ng laban and possibly nagpunta sa kanila sa overtime. Well, kung makikita natin dito sa replay na ito mga idol na may caption, leak audio nga daw ito, na sinabi nga neto ni Tony Brothers, the ruling on the floor stands, 2-point field goal nga lang daw yon. And then si LeBron James tinuro, sabi, look, tingnan nyo, yung kanyang araw pa is behind the 3-point line. Pero hindi na nga tiningnan ni Tony Brothers pa ang replay at kanyang inulit na that's a 2-point field goal at ito ang kanyang sinabi, that's what the replay center ruled, not me. Hindi nga daw siyang nag-decide mga idol niyan kung hindi ang replay center mga idol sa New York. Back in New York. Yun ang desisyon na pinaniwalaan ni Tony Brothers at hindi niya mga idol tiningnan actually ang replay. Maybe nagbase na lang siya kung anong sasabihin sa kanya ng replay center. At yan nga ay mas lalong kinainit ng ulo ng maraming Lakers fans. Ano ba nga daw ang silbi ng replay? Kagaya rin ng sentimento ni LeBron James sa interview. Bakit pa nga daw may replay kung hindi naman daw ito papanoorin para makuha ang tamang tawag? At yan nga mga idol ang naging paliwanag ng referee sa gitna ng laban na tinawag yan ni LeBron James na BS na pamura pa nga itong si LBJ nang isagot nga sa kanya yan ng referee.
Pero anyways mga idol kayo, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang komento nyo? Anong inyong opinion? Patungkol nga dito sa paliwanag ng referee na yun daw ang sinabi sa kanya ng replay center kaya't naniniwala siya doon. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.